Ah, Cookie. Yung aso kong naglalambing. Aray! Cookie. Aray ko, bakit? Luna! Ayan naman sila, oh. Maligalig naman sila pag dumadating ako, oh. Tingnan mo, yung aso na to. Si Cookie, oh. Good morning po mga kabaw. Welcome back to my YouTube channel. Samahan niyo po ako ibaba ang aking nanay dun sa taas. Hindi na po siya masyado nakakalakad. Kung sino man gusto magpaabot ng tulong sa aking nanay, pwede po mag-comment dito sa aking YouTube channel sa Michael de Asis Vlog. Tapos pagkatapos ko maibaba aking nanay, pupunta po ako ng palengke para ma mamalengke at mamili para sa aming mamayang tanghalian namin nakakainin. Kaya tara po, samahan niyo po ako. Baka dun. Ah, ano mga... Yan, short niyan. Gusto mo short. Okay, oh. Nauna pa kay lola mo.
Yan na, natapunan.
Tama, si nanay.
Tapunan niya sila. O, baba ka.
Pwede yan. Tapos pag naupo na siya dyan, eh, saka mo na ano yun. Pagdadian na. Ah, kita na yung legs. <laughs> Okay, alis dyan. Tama na. Ah. Tapos na namin binaba si nanay galing sa taas kasi hindi na siya masyado nakakalakad. Ay hiniga na namin siya dyan sa higaan ngayon. Ayan po, ayan po yung kalagayan niya guys. Hirap po talaga siyang maglakad. Harna ay, kumusta ka na? Salita ka, Nay. Ay, magsalita ka. Ha? Ano? Mabuti? Ano?
Ala, puno na.
Guys, tapos na po ako mamalengke. Ito na po yung pinamalengke ko. Ano, yan, unang-una bumili ako ng sibuyas. Nagkakahalaga ng sampung piso. Tapos, bawang, bumili din ako ng bawang halagang sampung piso po. Di bale, twenty na po siya. Tapos, bumili po ako ng mantika, naghahalagang twenty-eight pesos. Yan po. Tapos, bumili din po ako ng gulay, nagkakahalaga ng singkwenta. Ito po yung pananghali, ay, mamayang gabi naming pag-ulam. Tapos, ito, nag, may, may binili din akong, ano, ang tawag niya ito ka?
Yat, yat.
Yat-yat, ayan, halagang thirty pesos na lang po siya. Parang sobrang tipid po talaga kasi, alam mo naman, mahirap po ang buhay. Tapos, yan, bumili po ako ng isda na galunggong, ayan po siya. Nagkakahalaga ng one hundred, ano po siya, wa-, walong piraso na po siya. Kaya, kaya po guys, luluto na po natin siya ngayon. Dito na ako ng, dito na kami ng ulam namin para sa tanghalian ngayong araw na to. Ayan po yung napam-, pinamili ko sa palengke. Ano po, pinutol-putol po namin. Ay, hiniwa-hiwa po namin para yan madami, para hanggang gabi po yan naming ano, ulam. Tipid po para ano, para mamayang gabi. Yan po siya yung, yan lang po ulam namin ay ngayon, prito lang po. Tapos mamayang gabi naman yung gulay. Yan po. Tipid-tipid po kasi mahirap po ang buhay. Po nagtatapos ang aking video ngayong araw na to. God bless po sa inyong lahat. At don't forget po to share, like, and subscribe para po makatulong kayo sa aking mother na may sakit na Parkinson disease. Bye-bye po. God bless you po.